Sinasabi na, sa gitna ng malawak na populasyon, may mga individual na nagtatago ng isang likas na misteryo, 7 banayad na katangian na nagpapaiba sa kanila sa iba. Hindi ito mga pisikal na palatandaan, ni hindi rin ito nakikita sa unang tingin. Ang mga ito ay likas na nakaugnay sa kanilang kalikasan, tulad ng isang palaisipan na hindi kayang lutasin ng individual mismo. At maniwala ka, ang partikularidad na ito ay hindi random. Ito ay kumakatawan sa isang tawag. Kung nagtatanong ka kung mayroon ka rin ng mga senyales na ito, magbayad ng pansin hanggang sa huli, dahil ang ikapito ay ang pinakamahalaga. Mayroon itong potensyal na kumpirmahin ng sabay-sabay kung ikaw ay bahagi ng natatanging grupong ito na kilala mula pa noong unang panahon bilang ang mga itinakda. Matagal nang sinasabi na ang mga taong ito ay nabubuhay sa gitna natin, ngunit tinatahak nila ang iba't ibang landas kaysa sa karamihan na ginagabayan ng mga puwersa na kakaunti lamang ang nakakaunawa. Sa bawat hakbang, ipinapakita nila na tinutupad nila ang isang mas malaking layunin, na parang ang kanilang mga kapalaran ay nakaguhit na bago pa man sila magsimula. Ang kalagayan ng itinakda ay hindi isang personal na pagpipilian o isang bagay na maaring ipataw. Ito ay isang tawag na nagpapakita sa mga itinakda sa isang dakilang misyon. Tanging ang mga itinalaga sa isang mas mataas na layunin ang nakakakita ng kung ano ang nananatiling hindi napapansin ng iba. At sa puntong ito lumitaw ang mahalagang tanong, paano matutukoy kung isa ka rin sa kanila? Mayroong 7 enigmatic na senyales na nagpapakilala sa mga itinakda. Ngayon ihahayag namin ang mga ito ng detalyado upang malaman mo kung bahagi ka ng palaisipan na ito na nagpapatuloy sa paglipas ng mga siglo. Maghanda, dahil ang huling senyales ay maaaring baguhin ang iyong pagtingin sa sarili. Ang unang hindi nakikitang senyales, ang mga nakakapinsalang individual ay nakakaramdam ng hindi komportable. Mayroong isang bagay na likas sa mga itinakda na nakakagulo sa mga hindi nagbabahagi ng parehong katotohanan. Kahit na ang itinakda ay hindi magsalita ng isang salita o magsagawa ng anumang partikular na aksyon, ang kanyang presensya lamang ay sapat na upang makabuo ng isang malalim na pagkabalisa sa ilang mga tao. Ang mga manipulator, inggitero, at maging ang mga nagtatago ng madilim na lihim ay tila tumutugon sa isang kakaibang paraan kapag ang isang itinakda ay lumitaw sa kanilang landas. Kung minsan tahimik silang lumalayo. Sa ibang mga pagkakataon, sila ay nagiging kitang-kita na pagalit o gumagamit pa nga ng mga pag-atake sa berbal ng walang maliwanag na dahilan. Ang reaksyon na ito ay hindi sinasadya. Ang mga nagdadala ng tawag ng mga itinakda ay nagpapalabas ng isang natatanging enerhiya, katulad ng isang ilaw na naglalantad sa kung ano ang mas gustong itago ng marami. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng mga salungatan o isang pagpapalagay ng pagiging superior, ngunit ang kanyang esensya ay sumasalungat sa kasinungalingan, inggit, at kasamaan. Ito ay tulad ng, sa harap nila, ang mga nakakagulat na katotohanan ay lumalabas, at ang mga nagtatago ng madidilim na intensyon ay hindi kayang harapin ang kanilang sariling refleksyon. Dahil dito, karaniwan na para sa mga itinakda na makaranas ng mga hindi maipaliwanag na pagtanggi sa buong buhay. Ang mga tao ay lumalayo ng walang maliwanag na dahilan o lumilitaw ang mga hindi inaasahang pag-atake. Ang kung ano ang maaaring tunog sa marami bilang isang kasawian, sa katunayan ay nagpapakita ng sarili bilang isang nakabalat kayong pagpapala. Pagkatapos ng lahat, kapag ang isang tao ay nakaramdam ng pananakot sa iyong presensya lamang, nagpapakita ito ng higit pa tungkol sa kung sino ang tumatanggi sa iyo kaysa sa iyo. Kung napansin mo na ang mga nakakalason na individual ay lumalayo ng walang lohikal na pagbibigay katwiran, huwag itong bigyang kahulugan bilang isang pagkawala. Tingnan ito bilang isang katibayan na ang iyong espiritu ay malakas, ang iyong layunin ay tunay, at hindi lahat ay handa na samahan ka. Ang kakulangan sa ginhawa na ito, na iyong nililikha sa mga may pag-aalinlangan na intensyon, ay ang unang indikasyon na maaari kang isa sa mga itinakda. Ang ikalawang hindi nakikitang senyales, inaasahan mo ang mga pangyayari. Ang mga itinakda ay nagtataglay ng isang walang kapantay na pagiging sensitibo, na lampas sa mga simpleng hinala. Hindi ito limitado sa mga panandaliang intuisyon. Ito ay parang, sa ilang mga sandali, may isang bagay sa loob na nagtitiwala sa kanila tungkol sa kung ano ang darating. Ang hinaharap sa isang paraan ay nagpapakita na sa kanila. Sa ilang mga okasyon, ito ay nagpapakita ng sarili bilang isang bahagyang hinala bago ang isang hindi sapat na desisyon o bilang isang paghimok na humahantong sa kanila upang baguhin ang direksyon sa huling segundo. Sa ibang mga kaso, ang pangunawa na ito ay tumindi, na nagpapakita ng sarili sa pamamagitan ng mga panaginip na kahawig ng mga mensahe o mga saloobin na natutupad sa katotohanan. Bagamat walang mahigpit na lohikal na paliwanag para sa pangyayaring ito, ang paniniwala na nililikha nito ay hindi matitinag. Ang mga pinili ay tila kasuwato ng isang hindi nakikitang enerhiya na nagpapakita sa kanila ng mga sulyap ng hinaharap kahit na hindi nila ito maisalin sa mga salita para sa iba. Gayunpaman, ang espesyal na kakayahang ito ay maaaring maging isang mabigat na pasanin. Ilang beses na nilang sinubukang babalaan ang isang tao tungkol sa isang nalalapit na panganib, ngunit binalewala lamang. Ilang beses na silang nagkaroon ng kaalaman tungkol sa isang kaganapan sa hinaharap, ngunit nakita nila ang kanilang sarili na walang kapangyarihang pigilan ito. Sa paglipas ng panahon, natututo silang magtiwala sa natatanging intuisyon na ito, na lampas sa kung ano ang nakikita ng mga mata.
Kung naranasan mo na ang pakiramdam ng pag-alam ng isang bagay bago ito mangyari, maaari itong maging isang indikasyon na mayroon ka ring predisposisyon na ito. Hindi ito tungkol sa pagkakataon o pagkakataon, ngunit sa isang elemento na nagpapaiba sa iyo sa iba. Ito ang pangalawang hindi nakikitang katangian ng mga pinili. Samahan kami ngayon upang tuklasin ang susunod na natatanging katangian. Ang ikatlong hindi nakikitang marka, mga pag-atake ng mga naiinggit. Nang walang maliwanag na dahilan, ang mga pinili ay karaniwang hindi naghahanap ng mga salungatan, ngunit tila lumilitaw ang mga ito sa kanilang paligid nang hindi maipaliwanag. Nang walang anumang malinaw na dahilan, sila ay nagiging target ng inggit, pagpuna o pagtanggi. Anuman ang kanilang kabaitan, pagiging kapakipakinabang o katahimikan, palaging may isang taong handang umatake sa kanila nang walang makatwirang pagbibigay katwiran. Minsan ang taong ito ay isa lamang katrabaho. Sa ibang mga kaso, maaari itong maging isang malapit na kaibigan o maging isang miyembro ng pamilya. Ito ay tulad ng simpleng presensya ng mga pinili na nakakagulo sa mga hindi nakakaunawa sa layunin na kanilang dinadala. Ano ang dahilan nito? Ito ay dahil ang mga pinili ay nagpapalabas ng isang bagay na natatangi. Hindi ito tungkol sa kayabangan o pagiging superior, ngunit tungkol sa isang panloob na ilaw na nakakagulo sa mga nabubuhay sa kadiliman. Ang inggit na nararamdaman nila ay hindi kinakailangang nagmumula sa kung ano ang mayroon ang mga pinili, ngunit sa kung sino sila, ang kanilang paraan ng pamumuhay, pag-iisip at pagpapakahulugan sa katotohanan. Ang ningning ng pagiging tunay ay may posibilidad na makagulo sa mga hindi makahanap nito sa kanilang sarili. Sa simula, ang pagharap sa sitwasyong ito ay maaaring maging masakit. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon natututo ang mga pinili na bigyang kahulugan ang hindi makatwirang pagkapuot na ito bilang isang senyales na sila ay tinatahak ang tamang landas. Pagkatapos ng lahat, ang inggit, kapag ipinahayag ng walang maliwanag na dahilan, ay sumasalamin sa walang malay na pagkilala ng isang halaga na kakaunti lamang ang nagtataglay. Kung tinanggihan ka na o inatake ng walang maliwanag na dahilan at napansin ang mga negatibong reaksyon mula sa mga taong nakakakita sa iyo bilang isang banta, kahit na wala kang ginawang mali, magbayad ng pansin. Ito ay maaaring ang ikatlong marka na nagpapahiwatig ng tawag. At ang paglalakbay ay nagpapatuloy. Ang susunod na paghahayag ay maaaring higit pang ikagulat sa iyo. Ang ikaapat na hindi nakikitang marka, ang kahirapan sa paghahanap ng iyong lugar. Kadalasan, kahit na napapaligiran ng mga tao, nararamdaman ng mga pinili na hindi sila ganap na kabilang sa kahit saan. Hindi ito isang malay tao na pagpili ng paghihiwalay, ngunit isang iba't ibang pananaw sa mundo.
Mula sa murang edad, napagtanto nila na ang kanilang mga saloobin ay sumusunod sa mga hindi pangkaraniwang landas at ang mga pag-uusap na umaakit sa karamihan ay tila walang parehong epekto sa kanila. Habang ang marami ay nasiyahan sa mababaw, ang mga pinili ay nananabik para sa isang bagay na mas malalim at tunay. Dahil dito, karaniwan na para sa kanila na makaramdam ng pagkaligaw, na parang walang grupo na maaari silang ganap na isama. Ang pakiramdam na ito ng hindi pag-aari ay hindi madaling harapin. Sa ilang mga sandali, sinusubukan nilang umangkop sa mga pamantayang ipinataw ng lipunan, ngunit sa lalong madaling panahon ay napagtanto nila na hindi nito pinapatahimik ang panloob na boses na gumagabay sa kanila, na nananabik para sa isang transendente na karanasan. Hindi ito tungkol sa pagpapalagay o pagnanais na mag-isa, ngunit sa paniniwala na ang maginoo na landas ay hindi sapat. Sa kaibuturan ng bawat espesyal na individual, naninirahan ang isang agarang pangangailangan na tahakin ang kanyang sariling landas upang tugunan ang tawag na nananatiling hindi naririnig ng iba. Sa paglipas ng panahon, lumilitaw ang pananaw na ang kawalan ng pagiging kabilang sa isang partikular na lugar ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang senyales at hindi bilang isang depekto. Sa halip na magpasakop sa sapilitang pag-aangkop sa anumang konteksto, ang mga espesyal na individual ay umakit sa kanilang sarili sa mga tunay na nagbabahagi ng kanilang parehong resonance. Kung naranasan mo na ang pakiramdam na, anuman ang iyong mga pagsisikap, ang ganap na pagsasama sa mga grupo sa iyong paligid ay nananatiling mailap, maging mapagbantay. Ito ay maaaring ang ikaapat na banayad na indikasyon na nagpapakilala sa iyo bilang isang espesyal na individual. At kung ang karanasang ito ay pamilyar sa iyo, maghanda para sa susunod na paghahayag dahil maaari ka nitong higit pang ikagulat. Ang ikalimang hindi natatanging marka, hindi mapigilang atraksyon sa mga bata at hayop. May mga pagkakataon na hindi kailangan ng mga espesyal na individual ang anumang aksyon o salita upang tumayo. Ang kanyang presensya lamang ay may kakayahang gumising ng isang bagay na enigmatic sa mga may kadalisayan ng puso. Hindi lamang ang mga taong may negatibong hilig ang lumalayo. Ang mga sanggol, maliliit na bata at hayop ay nagpapakita ng pakiramdam ng isang natatangi at nagpapatahimik na enerhiya sa kanilang malapit. Karaniwang obserbahan ang mga sanggol na nakapako sa kanila ng isang tingin ng malalim na pag-usisa na parang kinikilala sila mula sa isang dimensyon na lampas sa makalupa. Mga bata na naglalagay sa kanila ng agarang tiwala kahit na walang anumang formal na pagpapakilala, o mga hayop na naghahanap ng kanilang kumpanya ng walang pag-aalinlangan. Habang ang ilang mga matatanda ay maaaring makaranas ng kakulangan sa ginhawa sa presensya ng mga espesyal na individual, ang mga pinakainosenteng nilalang na walang kinikilingan at panlabas na impluensya ay nagpapakita ng kagalakan at katahimikan. Ito ay parang Intuitively, napansin nila ang aura ng kapayapaan na nagmumula sa mga nagtataglay ng katangiang ito. Karaniwang makita ang isang pusa o aso na sumusunod sa espesyal na individual sa kalye o isang hindi kilalang bata na nagsisimula ng pag-uusap sa isang ganap na kusang paraan. Ang mga pangyayaring ito, na maaaring bigyang kahulugan bilang mga simpleng pagkakataon, ay sa katunayan, mga indikasyon ng isang bagay na mas malalim, isang hindi pangkaraniwang panginginig na tanging ang mga pinakasensitibo lamang ang nakakakita. Kung napansin mo na ang mga bata o hayop ay lumalapit sa iyo ng walang maliwanag na dahilan, isaalang-alang ang posibilidad na ito ay hindi isang hindi sinasadyang pangyayari. Ang likas na pagkakaugnay na ito ay maaaring ang ikalimang senyales na ikaw ay isa sa mga espesyal na individual. Ang ika-6 na hindi nakikitang marka. Ang kabanalan ay nagpapakita sa pamamagitan ng mga panaginip at senyales kadalasan. Ang mga espesyal na individual ay hindi tumatanggap ng mga sagot sa isang direkta at malinaw na paraan. Gayunpaman, kapag inilaan nila ang kanilang sarili upang masusing obserbahan ang mga pangyayari na nagaganap sa kanilang paligid, natuklasan nila na ang kabanalan ay nakipag-usap na sa kanila sa maraming pagkakataon na lumalampas sa kanilang mga inaasahan. Sa ilang mga sandali, ang mga mensahe ay ipinadala sa pamamagitan ng mga panaginip na hindi kahawig ng mga ordinaryong panaginip, ngunit sa halip ay matingkad na mga pananaw na may kakayahang mag-iwan ng isang hindi maalis at paulit-ulit na marka. Sa paglipas ng panahon, ang mga larawan at salitang ito ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan na nagpapakita ng mga lihim na alituntunin o babala na hindi maaaring balewalain. Gayunpaman, hindi palaging nagaganap ang mga komunikasyong ito sa panahon lamang ng pagtulog. Ang mga senyales ay maaaring magpakita sa pang-araw-araw na buhay, mga sipi ng mga pag-uusap na nakuha sa eksaktong sandali, mga numero o simbolo na umuulit ng hindi maipaliwanag, mga hindi inaasahang pagkikita na tila inayos ng isang nakatataas na puwersa. Maraming individual ang itinuturing ang mga pangyayaring ito bilang mga simpleng pagkakataon. Ngunit, para sa mga espesyal na individual, halos imposible na balewalain ang pagkakaroon ng isang nakapailalim na layunin. Sa simula, karaniwan na para sa kanila na magkaroon ng mga pagdududa na iniuugnay ang lahat sa isang mayamang imahinasyon o swerte. Gayunpaman, habang nagbibigay sila ng higit na pansin, ang mga banal na mensahe na ito ay nagiging mas malinaw at maliwanag. Ang katotohanan ay ang kabanalan ay nagpapakita ng sarili sa iba't ibang paraan. Ang kahirapan ay nakasalalay sa katotohanan, nakakaunti ang handang magbayad ng pansin. Ang mga espesyal na individual, sa ilang paraan, ay ipinanganak na may likas na kakayahang makita ang kung ano ang nakaligtas sa pang-unawa ng iba. Kung naranasan mo na ang mga panaginip na may premonisyong aura o napansin ang mga kapansin-pansing pagtutugma sa mga mahalagang sandali, alamin na maaaring hindi lamang ito pagkakataon. Ang natatanging pagiging sensitibo na ito ay maaaring kumatawan, sa katunayan, Sa ika-6 na hindi nakikitang tanda ng mga hinirang, bagamat ang bawat isa sa mga pahiwatig na ito ay nagtataglay ng malaking lakas, mayroon pa ring isang tanda, ang pinakamahiwaga sa lahat na hindi kayang kilalanin ng lahat magmasid. Ang ikapitong at huling hindi nakikitang tanda, ang panalangin bilang lakas ng pagbabago. Kapag ang isang hinirang ay nagpatirapa sa panalangin, isang tunay na kahangahangang bagay ang nagpapakita. Hindi lamang ito mga salitang binibigkas ng walang kabuluhan o isang ritual na walang kabuluhan. Ang kanilang mga panalangin ay nagdadala ng natatanging kahalagahan, isang malalim na koneksyon na nakakaimpluwensya sa kapaligiran. Sa buong buhay nila, nasaksihan ng mga individual na ito ang mga sitwasyon kung saan, sa paghamon sa lohika, ang lahat ay nagbago pagkatapos ng isang panalangin na puno ng pananampalataya. Ang mga hadlang na tila hindi malalampasan ay nadaig, at ang mga hadlang na tila hindi malalampasan ay inalis sa halos kahima-himalang paraan. Hindi ito nagpapahiwatig na ang pag-iral ng mga hinirang ay walang kahirapan o nakukuha nila ang lahat ng kanilang inaasam. Sa katotohanan, madalas silang humaharap sa mas matinding hamon kaysa sa karamihan. Gayunpaman, ang pagkakaiba ay nakasalalay sa tugon na natatanggap nila kapag humihingi ng tulong. Bagamat ang resulta ay maaaring hindi agarang, ito ay palaging nagaganap, maging sa anyo ng isang hindi inaasahang solusyon o isang panloob na tanggulan na sumusuporta sa kanila sa pinakamadilim na sandali. Ang kapangyarihan ng kanilang mga panalangin ay hindi nagmumula sa anumang personal na birtud, ngunit sa katotohanan na sila ay itinalaga upang mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, isang pananampalataya na may kakayahang gawing katotohanan ang imposible. Bukod dito, ang tandang ito ay lumalampas sa gawa ng paghingi at pagtanggap. Ang mga hinirang ay mayroon ding tungkulin na mamagitan para sa iba. Sa maraming pagkakataon, ipinanalangin na nila ang isang tao nang hindi alam ng taong iyon, at sa hindi maipaliwanag na paraan, nagbago ang buhay niya. Ito ba ay isang pagkakataon lamang? Hindi para sa mga nakakaunawa sa tunay na layunin na dala nila. Kung nasaksihan mo na ang kapangyarihan ng panalangin na kumikilos sa iyong buhay, o napansin ang mga konkretong pagbabago pagkatapos manawagan ng may pananalig, maaaring nakaharap ka sa pinakamakapangyarihang tanda sa lahat. Habang ang iba ay maaaring banayad, ito ay hindi maikakaila. Kapag ang mga hinirang ay nananalangin, ang langit ay tumutugon sa paggalaw. Hindi lahat ay pinagkalooban ng mga tandang ito, at ngayon naiintindihan mo na ang dahilan. Ang dakilang pahayag, ang 7 tanda ng mga pinili. Sa buong material na ito, nalaman mo ang 7 hindi nakikitang tanda na hindi likas sa sino mang individual. Ang inihayag dito ay hindi pangkaraniwan dahil kakaunti ang may akses sa kaalamang ito at mas kaunting bilang ang nakakakilala sa mga pahiwatig na ito sa kanilang sariling paglalakbay. Kung, kahit sa isa sa mga aspetong ito, nakaramdam ka ng malakas na panloob na koneksyon, Mag-iwan ng komento na nagsasabing, "Ako ay isang pinili," ngunit ang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Kung gusto mong alisan ng takip ang higit pang mga misteryo ng Biblia, palalimin ang iyong sarili sa mga propesiya at bigyang kahulugan ang mga mensahe na nakakalusot sa karamihan, mag-subscribe ngayon sa mga lihim ng Biblia at i-activate ang kampana ng mga notification. Ang darating ay maaaring radikal na magpabago sa iyong paraan ng pagtingin sa mundo. Maniwala, sumulong at maghanda dahil ang pinakamahusay ay darating pa.